Diet, diet si Nere, guys. Kailangan niya kumain ng marami kasi mahirap na yung pag-aaralan nila sa school. Nag, nag ano na siya, nag, uh, nag-ipon na siya ng energy, kaya kaya siya ng maraming rice.
Authority daw yung utak.
P Team Neri. Please like and subscribe.
Subscribe to my channel.
Morning, guys.
Ayun oh. Oh, wow.
Punta tayo sa school ni Neri, guys.
Morning.
Pupunta naman tayo ng guidance.
Uy!
Hindi pala. Hatid lang pala si Neri, tapos puntuhan natin si Dane. Andun si Dane sa field trip. Sundan natin sa Fora Mall.
Film showing nila sa mall.
Film showing pala. Sa mall.
Uy. Uy. <laughs> Mm, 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 mm.
Kaya puntahan natin muna doon. Kaya sabay na si Neri. Maaga si Neri pumasok ngayon. Guys, kita-kits Tagaytay.
Sige, kita kits.
Yung mga taga-Tagaytay dyan.
Uy. <laughs> Meet and greet. <laughs>
Ko, hulog ka ng langit.
Hmm.
Dahil sa'yo ako'y nagkaroon ng pag-asa. Kung hindi dahil sa'yo, hindi ko
Uy, <laughs> napaipit yung paa ni Inday.
Lah.
makikilala si Mama Lea at Mama Ruth na
Laking paa na yan, day. Uy.
Anak na yung bata.
nag-alaga.
Ako naman yung last na lumabas.
At kay Dada Bill, kay Daddy Shane din, salamat sa pagmamahal na di matitinag. Salamat po sa inyo, puso ko'y nagpapasalamat. Pangako ko'y magsisikap, di ko kayo bibiguin.
No, no, no.
Mag-aaral ako ng mabuti, pangarap ay tutuparin. Dahil sa inyo may pag-asa ang bukas ko rin. Bawat aral tandang alay sa sakripisyo. Bawat hakbang dala-dala ang inyong puso.
Ano yun?
Si ate sa camera. Ayun si ate, oh. Ayun si ate sa camera, oh. Kita mo? Ay, <laughs> ayun pala. <laughs> Nandun pala.
<laughs>
Sa camera na naalog eh. Ayun si ate.
Ano si Dale? Punta niya, Dale. Ah, punta, Dale.
Oh, clap, clap. <laughs> Clap, clap daw siya. Clap, clap.
Ibabalik ang biyaya pag ako'y magtagumpay.
Clap, clap, clap.
Salamat po sa inyo, puso ko'y nagpapasalamat. Pangako kong aabutin ang aking minimithi.
nine thirty.
Mag-aaral ako ng mabuti, pangarap ay tutuparin. Para sa inyo, para sa pamilya at sa bagong bukas.
Doon naman tayo sa kakain sa ano.
Salamat po sa inyo, puso ko'y nagpapasalamat.
Doon sa Atoy.
Pangako kong aabutin ang aking minimithi.
Ano, manok na naman. Basta chicken na naman.
Mag-aaral ako ng mabuti, pangarap ay tutuparin. Para sa inyo, para sa pamilya at sa bagong bukas.
Ala, sino yun? Si Dale yun. Okay na yung traffic. Nagsabi sila na grabe daw traffic pababa eh.
Salamat po,
Paakyat.
Wala. Ang pa- pababa na ang grabe traffic.
hindi ko kayo bibiguin.
Papalitan mo. Siyempre, doon sa may...
Hanggat hindi naaalis yan.
Ano, magsasalitan yan sila doon paglusot eh.
Mm.
Mas baba ang traffic doon. Laki tarak-tarak ko.
Umarang.
Saan kaya pupunta yung tarak-tarak na yan? Ang laki.
Umarang yung truck.
Pataas.
Mm. Susundan itong isa. La, ano yan? Ano yan? Ay. Ay.
Mamaya na ulit guys. Bye-bye guys.
Bye.
Salamat. Ayo. Oh, si Neri? Wala ba si Be?
Gala daw muna bago mag-school.
Bago mag-school, galing oh. Sige, ingat kayo.
Tara na.
Bye-bye.
Ayun na mga jahaya, no? Alas diyes na. Sini, pasok pero dito sa mall, gumala. Gala kayo? Tagaytay. May film showing sila dito ni Dane. Kaya sinamahan namin dito.
Andito sila.
Lagot si Neri. May pasok pero nagmo-mall. <laughs> Yung mga bata na walang parents na kasama, sila yung kasakasama. Eh, sinundan na lang namin si Dane sa Tagaytay. Tapos na yung film showing nila. Ayan guys, si Dane nagpapalibre kay teacher. Lagot. Ano, nagpapalibre ka kay teacher Dane? Ano pinabili mo kay teacher? <laughs>
Asawa ko na bibigyan ka ni teacher. Okay na, bibigyan ka ni teacher, ha? Okay na po.
Wow, may regalo si teacher kay Dane.
Ano sabihin kay teacher? Ano sabihin kay teacher? Hindi ganyan. Ano sabihin kay teacher? Sige na. Ala.
<laughs> Naningan na nga ni teacher eh.
No, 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 no.
Regalo sa'yo ni teacher din. <laughs> Din, ano regalo sa'yo ni teacher? Ano? Ayan guys, nandito na si Dane. Sinundo namin dito sa mall. Kasi may film showing sila. Kaya maaga rin kaming pumunta dito. Eh si Neri, maaga siyang papasok. Maaga siyang papasok sa mall. Ang punta nyo? Gagala kayo? Kain kayo dyan? Guys, nakain daw sila dyan. Kain na tayo guys. Chow pan. Chow pan kami ni Ate din. Kay Noro, ano? Kay Noro.
Laura.
Ano? Lao, lao, ano ang tawag rin?
Gloria,
Laura.
Laurian. Ano spelling? <laughs>
kakain daw muna siya, gutom na. <laughs>
Kakain na si Neri, gut gutom na, pinapaspiling pa, no? Ano ba yan? Kain tayo guys.
Kain na guys. Gutom na rin si Dale, oh.
Yan guys, si Mot. Oh, walang natira.
Alam mo si Mot, ayan oh, meron, meron pa siyang ano, oh.
Si Din, hindi pa tapos. Ha?
Meron siyang additional na kanin.
<laughs>
<laughs> Gutom.
Diet, diet si Neri guys. Oh. Kailangan niya kumain ng marami kasi mahirap na yung pag-aaralan nila sa school. Nag, nag ano na siya, nag, uh, nag-iipon na siya ng energy, kaya kaya siya ng maraming rice.
Auto-authority daw yung utak. Mm.
Binilhan ako ni teacher.
No?
Binila ka ni teacher? O, nag-thank you ka kay teacher.
Oh, dahil,
Galing na, galing naman ng teacher ni Din, binilhan siya ng laruan.
Dane, ito mo muna. Dahil binilhan ka ni teacher, kumain ka na.
Ah, picture ka muna, Din. Din. One, two. Si Mama Ruth Del. Del, Del. Del.
Mga papa, oh.
Del. Wa, Del.
Napapa, oh. Tapos sa Jollibee, oh.
Ayaw niya.
Ayan, ang
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow.